Welcome sa aking YouTube channel. Ating balikan ang kaso ni Nadia Malik, isang twenty-two years old na babae mula sa Philadelphia, Pennsylvania, ay nag-iwan ng maraming hindi nasagot na katanungan mula noong Pebrero two thousand fourteen. Si Nadia, isang magandang at masayahing babae, ay natagpuang patay at nakabalot sa niyebe sa loob ng isang sasakyan. Sa kabila ng sampung taon na investigasyon, ang misteryo ng kanyang pagkamatay at ang pag-alam kung sino ang may sahla ay nananatiling hindi nalulutas. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Nadia Malik, na may Indian heritage, ay lumaki sa piling ng kanyang pamilya sa Philadelphia. Nang siya ay nagdalaga na, ay nakilala niya si Gahagan na nagdala ng malaking pagbabago sa direksyon ng kanyang buhay. Mula sa pagiging isang mahusay at mahiyain na estudyante, biglaang nagbago si Nadia dahil kay Gahagan. Sa murang edad ng labing-anim o labing-pito, itinalaga niya ang kanyang oras at atensyon kay Gahagan. Kahit pa ito ay nangangahulugang pagsuway sa kagustuhan ng kanyang pamilya at pag-alis mula sa kanyang personal na layunin at mga mahal sa buhay. Pinili niyang iwanan ang kanyang pamilya upang makasama si Gahagan. Sina Nadia at Gahagan ay nagpasyang magsama ng hindi ikinasal at nagkaroon ng tatlong anak. Sa paglipas ng mga taon, unti-unting lumayo si Nadia sa kanyang pamilya at lalong nakadepende kay Gahagan at sa kanilang mga anak. Noong two thousand twelve, isang trahedya ang nangyari sa kanilang pamilya nang ang isa sa kanilang tatlong buwang gulang na anak ay nagkaroon ng problema sa paghinga. Nag-alala ng labis si Nadia. Ngunit sa gitna ng krisis, iniwan sila ni Gahagan sa pagsasabing, "Ikaw na ang bahala. Tumawag ka ng pulis. Wala akong magagawa." Nararapat sana'y nagbigay ng tulong kay Nadia, subalit siya ay pinabayaan ni Gagan kasama ang kanilang musmos na anak na babae. Sa pagdaan ng panahon, dahan-dahan nang nakahanap ng katahimikan ang anak ni Nadia. Ngunit nang magsumbong si Nadia sa kapulisan at dumating ang mga medikal na tagasuri, pero huli na ang lahat sapagkat pumanaw na ang anak ni Nadia. Upang tuklasin ang sanhi ng pagkamatay, nagsagawa ang kapulisan ng otopsya na ibalita ang kakaibang resulta. Hindi matukoy ang dahilan ng pagkawala ng bata. Sa pagsisiyasat, lumabas na mayroong seryosong sakit ang anak ni Nadia, tulad ng kondisyon sa kalamnan. Dahil dito, nag-umpisang maghinahla ang kapulisan na posibleng may kinalaman si Gahagan sa nangyari. Kahit na may patuloy na pag-usisa sa posibleng krimen, wala silang natuklasang patunay laban kay Gagan. Kaya naman, nanatiling palaisipan ang sanhi ng pagkamatay ng anak.
Matapos ang trahedya, muling lumapit ang pamilya ni Nadia sa kanya. Pinupukaw siyang hiwalayan si Gagan at bumalik sa kanila. Ngunit tinanggihan ni Nadia ang kanilang suhestyon at pinili niyang ipagpatuloy ang relasyon kay Gagan. Ngunit nabago na ang kanilang relasyon matapos ang pagkawala ng kanilang anak. Madalas na silang magtalo at hindi na magkasundo sa kahit maliliit na bagay. Ayon kay Mona, ang kapatid ni Nadia, may mga pagkakataong pisikal na sinasaktan ni Gagan si Nadia. Hindi na ito nakayanan pa ni Nadia at sinimulan ba niyang tinuloy na paglisan kay Gagan. Sa panahong iyon, nakilala niya si Thomas, isang veteranong militar mula sa hukbong sandatahan ng Estados Unidos at kasalukuyang nag-aaral ng inhinyero. Naging malapit na magkaibigan sina Nadia at Thomas at dahan-dahan, umusbong ang pagmamahal sa isa't isa at sa huli, binunyag ni Nadia kay Thomas ang kanyang kalagayan at siya'y pinayuhan nito na lumayo sa mapanirang relasyon kay Gagan. Determinado nang makalayo si Nadia kay Gagan, ngunit hindi siya nito kayang palayain. Humantong ito sa marahas nilang pagtatalo at noong Pebrero two thousand fourteen, nalaman ni Gagan na madalas na nakikipag-ugnayan si Nadia kay Thomas. Dahil dito, lalo pang umigting ang kanilang alitan, kung saan si Nadia ay kadalasang biktima ng pisikal na pang-aabuso ni Gagan. Minsan nababalot ng labis na gulo ang buhay. Ito ang naramdaman ni Nadia habang paulit-ulit silang nagtatalo ni Gagan. Mga away na wala ng katapusan. Hindi na niya matiis ang sakit, kaya nagdesisyon siyang putulin na ang lahat sa pagitan nila. Subalit mahigpit ang pagkakakapit ni Gagan. Ayaw niyang pakawalan si Nadia. Isang araw, nagpadala si Gagan ng banta kay Thomas. Kung hindi ka aalis sa buhay ni Nadia, mawawala na siya ng tuluyan sa'yo. Sa gitna ng kaguluhan, nang maramdaman ni Nadia na wala na siyang pag-asang makalaya mula sa pagkakahawak kay Gagan, tinawagan niya ang kanyang kapatid na si Ked Malik upang humingi ng saklolo. Kitang-kita ni Ked ang desperasyon sa sitwasyon ng kanyang kapatid. Kaya naman noong Pebrero nine, two thousand fourteen, buong tapang niyang kinumpronta si Gagan sa telepono, ipinapakiusap na palayain na si Nadia. Bagkus, ito'y nagdulot lamang ng matinding galit kay Gagan. At nagsimula siyang magbitaw ng mapang-insultong salita kay Ked. Sa kabila ng pagtatalo, dinig na dinig ni Ked ang pag-iyak at paghingi ng tulong ni Nadia sa telepono. Tinig ng isang taong desperadong gustong makatakas. Bago pa man makasagot si Ked, bigla na lamang pinutol ni Gagan ang tawag. Sa pagkabahala, pilit na sinubukang tawagan muli ni Ked si Gagan, subalit hindi na ito sumagot. Pati ang pagkontak sa kanyang kapatid na si Nadia ay bigo rin. Sa puntong ito, walang nagawa si Ked kundi ang lumapit sa kapulisan at iulat ang pangyayari. Gayunpaman, mabilis rumesponde ang isang pangkat ng pulisya sa tahanan ni Gagan.
Ngunit wala doon ang dalawa. Sinuyod ng kapulisan ang lahat ng posibleng lugar kung saan maaring nagtatago si Gagan at Nadia, ngunit nabigo silang makahanap ng anumang pahiwatig. Lumipas ang February ninth na walang napala ang pulisya. Kaya ng sumunod na araw, ang pamilya ni Nadia ay nagtungo sa himpilan ng pulisya upang maghain ng formal na reklamo laban kay Gagan. Kasunod nito, opisyal nang inilunsad ng pulisya ang paghahanap para kay Nadia. Sa paunang investigasyon, natuklasan nila na nawawala rin pala ang itim na sasakyan ni Gagan, isang Nissan car. Nagbigay alam ang pulisya sa komunidad na magulat agad kung may makakita sa nasabing sasakyan. Di nagtagal, nakatanggap si Ked ng maraming text mula sa cellphone ni Nadia. Ngunit ang katotohanan ay si Gagan ang nagpadala ng mga ito. Isang mensahe ang nagsabi, "Talo ka, ako ang nanalo. Hindi na siya babalik. Hindi mo na siya makikita." Sa isa pang mensahe, hinamon pa siya ni Gagan. Kahit paano pa niya hanapin si Nadia, kailanman ay hindi niya ito matatagpuan. Agad na inireport ni Ked ang mga kakaibang mensahe sa pulisya. Dahil dito, lalong pinaigting ng mga autoridad ang kanilang investigasyon, ngunit hindi pa rin ito nagbunga ng anumang resulta. Kinabukasan, February eleven, two thousand fourteen, nakatanggap muli si Ked ng mensahe mula sa cellphone ni Nadia. Sa pagkakataong ito, hiniling na ipadala agad ang one hundred twenty dollars kung gusto niyang makausap si Nadia. Si Ked at ang mga posibleng kaanak o kaibigan ni Nadia ay nakatanggap ng mga mensahe na humihiling ng pera kapalit ng kaligtasan ni Nadia na nagtaas mula one hundred fifty dollars hanggang two hundred dollars. Si Thomas E. Marahil ay isa ring kaanak o kaibigan, ay nakatanggap din ng katulad ng mga mensahe. Sa pag-asang mabawi si Nadia, hiniling ni Ked kay Gagan na magpakita ng ebidensya o kahit na makausap lamang si Nadia, ngunit tumanggi si Gagan. Nagsimulang subaybayan ng pulisya si Gagan gamit ang cellphone ni Nadia na nag-udyok sa kanila na sundan ang kanyang mga galaw mula Philadelphia, Washington at New York hanggang sa makarating sa Ohio kung saan biglang nawala ang signal. Agad na kumilos ang pulisya at natagpuan si Gagan sa Ohio kung saan siya ay nagtangkang tumakas, ngunit agad din nahuli. Sa pagsisiyasat, natagpuan ng pulisya sa possession ni Gagan ang cellphone ni Nadia, ang kanyang lisensya sa pagmamaneho at susi ng isang itim na Nissan na kotse na pinaniniwalaang ginamit sa pag-alis nila mula sa kanilang tahanan. Si Gagan ay tumanggi munang magbigay ng anumang impormasyon hanggat hindi dumadating ang kanyang abogado.
Ngunit nang malaman ng pulisya na siya lamang ang may hawak ng susi ng kotse ni Nadia at may mga sugat siya sa mukha mula sa di umano ay pagtatalo nila, nadagdagan ang kanilang pagdududa. Sa kabila ng ilang araw na paghahanap sa lungsod at pagkalat ng balita tungkol sa pagkawala ni Nadia, hindi natagpuan si Nadia at ang itim na Nissan na kotse. Kaya nag-file na ng ulat sa pagkawala ni Nadia noong February twenty. Lumipas na ang sampung araw mula nang hindi na makita si Nadia. May isang lalaking hindi pa kilala ang nagbigay ng tawag sa Departamento ng Pulisya ng Marl Township, Philadelphia. Ipinabatid niya na may isang itim na Nissan Altima na ilang araw nang nakaparada sa may kanto ng Market Street at thirtieth Street. Ang tumawag, suki sa isang kainan sa thirtieth Street, ay naroroon pa rin sa araw na iyon, minamasdan ang paligid habang nagbabasa ng dyaryo na naglalaman ng istorya tungkol sa isang itim na kotse at sa paglaho ng isang babae. Nang nabasa sa balita, walang atubiling tinawagan niya ang pulisya. Tugon dito, agad na nagtungo ang isang pangkat ng mga pulis sa nasabing lokasyon at doon nga nila natagpuan ang itim na Nissan Altima na bahagyang natatabunan ng niyebe. Nakakagulat na natuklasan na may walong tiket sa pagkakaparada ang sasakyan. Senyales na bago ito ipinarada sa kasalukuyang pwesto, ilang ulit itong ipinarada sa mga lugar na bawal ang pagparking ng sasakyan. Ngunit ang pinakamahiwagang tanong, kung may naglipat ng sasakyan mula sa bawal na lugar hanggang doon, paanong walang bakas o katawan ang makikita sa loob ng sasakyan? Nang buksan ng mga pulis ang sasakyan, nadiskubre nila ang isang tumpok ng mga lumang damit at iba't ibang kalat. Sa ilalim ng mga damit na ito, nakita nila ang katawan ni Nadia. Sa murang edad na twenty-two, maaga siyang pumanaw, naiwan ang kanyang dalawang anak. Agad na dinala ang katawan ni Nadia para sa isang postmortem noong ika twenty-one ng Pebrero, two thousand fourteen. Ang koponan ng mga doktor na nagsuri kay Nadia ay nagdaos ng press conference. Binahagi nila na walang anumang bakas ng pisikal na trauma sa katawan ni Nadia at hindi nila matukoy ang eksaktong sanhi at paraan ng kanyang pagkamatay mula sa postmortem. Ang mga sampol ay ipinadala rin sa forensic lab para sa mas masusing pagsusuri. Ang kaso ng kamatayan ni Nadia Malik ay isang komplikadong palaisipan na kinakitaan ng mahiwagang detalye mula sa simula hanggang wakas. Ito ay nagsimula nang matagpuan ang kanyang bangkay, ngunit ang unang ulat ay walang napag-alaman tungkol sa sanhi ng kanyang pagkamatay. Ang pangunahing hinihinala, si Gahagan, ay hindi inaresto dahil sa kakulangan ng konkretong ebidensya laban sa kanya. Gayunpaman, pinagbawalan siyang lumabas ng lungsod, isang patakaran na kanya ring nilabag na nagresulta sa kanyang pansamantalang pagkaaresto.
Makalipas ang ilang buwan, pinayagan siyang magpiyansa at pinalaya. Kapansin-pansin, halos walong buwan ang lumipas bago nakumpleto ng forensic lab ang kanilang ulat na nagsasaad na hindi nila matukoy ang sanhi ng kamatayan ni Nadia sa kabila ng masusing pagsusuri at investigasyon. Kaya ito ay isang malaking pagsubok sa kaso dahil ang kakulangan ng matibay na ebidensya ng sanhi ng kamatayan ay nagresulta sa pagiging malaya muli ni Gagan mula sa anumang hinala. Ang pagtalaga ng mga espiya ng pulisya at ang pagsisikap nilang mahanap ang anumang lead tungkol sa kaso ay hindi pa rin nagbunga ng anumang progreso. Batay sa circumstantial evidence at masusing pagsusuri, hinihinala ng detective na si Gagan ay maaaring naglagay ng lason sa pagkain o inumin ni Nadia. Ngunit wala silang natagpuang sapat na matibay na ebidensya para suportahan ang kaso laban kay Gagan. Dahil dito, nagsara na ang pulisya ng kaso, tinuturing ito bilang isang hindi matukoy na misteryo. Sa kabilang banda, hindi pa rin tumigil ang pamilya ni Nadia sa paghahanap ng hustisya. Nag-hire sila ng mga pribadong detektib upang ipagpatuloy ang investigasyon. Sa kanilang pagsusumikap, nakakalap sila ng ilang ebidensya na nagpapahiwatig na si Nadia ay tinurukan ng lason sa kanyang kanang kamay at posibleng si Gagan ang nasa likod nito. Iminungkahi nila na bago iniwan ni Gagan si Nadia sa kotse, tinurukan muna niya ito ng lason at saka inalis ang anumang bakas ng krimen. Isa pang teorya na lumutang ay ang posibilidad na nagpakamatay si Nadia, ngunit ito ay nanatiling walang matibay na ebidensya. Kapag tinanong tungkol sa kaso, laging sagot ni Gagan ay tukuyin ang mga tao sa kanyang abogado na nagdadagdag pa ng misteryo sa kanyang pagkatao at posibleng kaugnayan sa kaso. Sa kabuuan, ang kaso ni Nadia Malik ay nananatiling bahagyang nalutas na misteryo na pumapalibot sa kanyang pagkamatay, kung saan ang pinaghihinalaan ay nananatiling malaya dahil sa kakulangan ng konkretong ebidensya at pagiging hindi matukoy ng eksaktong sanhi ng kamatayan ni Nadia. Ang kaso ay nag-iwan ng maraming tanong na walang kasagutan at nagpatuloy ang pamilya ni Nadia sa kanilang paghahanap para sa katarungan na umaasa na balang araw ay malalaman nila ang katotohanan sa likod ng pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.